Yo, magandang hapon po, mga kababayan, no. Andito pala tayo sa ginagawang dump site. Bagong dump site po ito, mga kababayan, ha. Kung di po tayo nagkakamali. Sa Davao City. Ayan, mga kababayan, kita po ninyo, no. Medyo mataas na po yung gabundok na basura po, no, na nakukuha, nakukolekta araw-araw po dito po sa lungsod ng Davao. Ayan. So, yan, no. Hindi naman po kailangan mo yung, kumbaga sa Bisaya, mabalaka, no, mabahala yung lahat po ng mga nandito. Ito nakita po ninyong dump site. Yan, no. Malayo po ito sa syudad. Kaya ito, may bago silang ginawa, no? Itong bagong dump site na naman dito banda, mga kabayan, no? So, yun, no, grabe. Talagang yung mga nakokolekta, hindi po tuloy-tunilada, no, araw-araw. Yung mga nakokolekta po na mga basura po na nandito. Pero wag po kayong mabahala, wag po kayong tawag nito, kumbaga sa Bisaya pa, ayaw mo kabalaka. Kay tungod kining dump site diri layo ni sa mga kabalayan. Naa man mo'y nakita nga kabalayan, pero dili ni sila makaapekto, mga kabayan, no. Yan, no. Grabe. At napakalayo, napakaganda rin ng tanawin dito, no. Yan. So hindi katulad sa ibang mga bayan or ibang syudad, no. Malapit lang sa mga kabayan, dito malayo po, mga kababayan. Oh, yan, no. So, and then yung kinagandahan dito, mga kabayan, hindi po, no? Yung baho po ng basura, hindi po masyadong makuan eh, no? Goods lang, goods. Oks na oks, mga kabayan, sa totoo lang, you know. So kung makapunta po kayo dito sa area to, dito sa may Davao po, sa dump site po dito sa may Davao, yan, no. So ito, ginagawa na po nila ng bago na naman kasi napakataas na eh, no, ng dump site na yon. At dito naman, yan, mababa. So talagang para po sa kalinisan po, no, ng syudad po ng Davao. So yun. Kanina nandun kasi kami sa kuan eh. Ang tawag nito, nandoon kami sa may Barangay Pangyan. So akala namin kasi yung nakuha naming update, yung pag-iimbestiga po ng ICI ay doon po sa Barangay Pangyan. Pero yun nga, may nagsabi sa amin na parang na kuan ata yung pag-imbestiga nila, no, sa flood control projects dito po sa Davao City, sa may Barangay Pangyan. Tawag nito, na-postpone ata or parang hindi po natuloy, parang ganun, mga kabayan. So yung pag-imbestiga po nila ay pumunta po sila sa may Shrine Hills, mga kababayan. Tapos sa may Bunker 1, Davao City. So ganun po yung pag-iimbestiga nila, mga kababayan, ha. Yan.
So may upload kasi kami mga bayan eh, sa may Barangay Pangyan, no, Callawa, Davao City. Pumunta po kami kasi yun nga po yung nakuha naming balita, nakuha naming source ay sa may Barangay Pangyan. So yun nga po, parang na hindi po natuloy yung pag-iimbestiga nila. So yun. First time din natin nakita na dito pala banda yung mga nakalagay po na mga basura, no, na nakokolekta araw-araw po sa buong syudad po ng Davao, no? Yan, no. Grabe, parang kwan talaga, no? O, wag po kayong mabahala mga bayan, hindi po ito mining ha. Baka sasabihin ng iba, nagma-mining po dito, hindi po. So, yan po. Para dito naman ata yung bagong tambakan po ng basura na nakokolekta araw-araw. Kasi yun nga po, yan, no. Sobrang taas na po ng mga nakolektang basura araw-araw dito po sa yan, sa barangay na to. Ayan. Yan, oh. Kita po ninyo mga kababayan na talagang yung pababa po niya, yan, oh. Wow. So ito pala yung makikita natin sa baba. Yan, klarong-klaro po dito, no.
So, kaya siguro ganito yung pagkagawa para mas marami talaga, no? Mababa po yung bagong kung ay itatapon po dito yung bagong mga nakolekta nilang basura. So mababa pa po, mga kababayan. So maging katulad din, no? Na parang gano'n, no? Sa dami po ng mga nakukolektang basura araw-araw. So, di ba? So, hindi naman po, no? Hindi man naapektuhan yung mga, hindi naman po nakakaapekto sa mga residente po na nandito. So, matagal na din kasi ito, mga kabayan, eh. Talagang dito, no? Yung iba dito, yung mga residente, so parang mga bago lang. Yung iba talagang nandito na po, no? Dito na po sila, tawag niyan, dito na po sila, yung tahanan po nila. So malayo po ito sa sentro po, mga kabayan, ha. Malayo po ito sa sentro. Yan o, kita naman po ninyo. Yung malawak na kagubatan, no? Grabe. So ito, mga kabayan, yung update natin, no? Na kuwan lang kasi namin to, nadaanan lang po kasi gaya ng sinabi ko kanina, galing po kami sa may Barangay Pangyan. Kasi yun nga po, yung pag-imbestiga po ng ICI, no? Hindi pala doon na parang hindi po natuloy yung pag-imbestiga sa may Barangay Pangyan, no? Barangay Callawa, Davao City. So akala nga namin doon po sa may Barangay Pangyan, kaya yung sa sabi po na ng yung may nagsabi sa amin na sa may Ibarang Shrine Hills po yung talagang inimbestigahan nila yung kung may mga ghost, no, flood control projects ba or mga infrastructure project na hindi natapos. So doon po yung inimbestigahan nila at sa may Bangkerohan po, no, Davao River, no? So yan po yung nakuha nating update, no?
Yung pag-imbestiga po ng ICI, hindi po sa may Barangay Pangyan kasi hindi natuloy, mga kababayan. So yun, maraming maraming salamat at hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat pala sa lahat ng mga silent, no? Silent viewers natin dyan, sa lahat po ng mga solid supporters natin dyan. Maraming maraming salamat. At pasensya na po, bihira lang po tayo makapag-upload, no? So yun, at back to Infra Projects muna tayo sa Davao City, mga kabayan, no? Itatry naman natin, no, yung dating gawi, kung ano ba talaga tayo, no? Pero focus din tayo sa kwan din, mga kabayan, eh. No, yan na lang. Infra Projects sa Davao City. Tapos kung ano po yung mga nangyayari sa politics, ganun lang, mga kabayan. Kasi yun nga po, no, tinitira po nila, ano, ang Davao City. Yan po. So, wag po sana lang ilihis yung totoong nangyayari po dito sa ating bansa, no? Imbestigahan po nila, lalo-lalo diyan po sa may, sabi nga nila, sa may Ilocos, no? Yung baluarte po daw ni Sandro Marcos, bakit po daw hindi iniimbestigahan? At ngayon po daw, nasa Cebu po yung pagbaha, no? Yung nasalanta po ng bagyo, bakit dito daw sa Davao City nag-imbestiga? Yan po yung katanungan po ng lahat po, no, ng mga kababayan natin. So, yan mga kababayan ha. At more updates pa lang po, no, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page po, mga kababayan. No, paki-follow na rin po, Titotanz TV 2.0. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po, mga kababayan ha.